Yan na! Nakadali naman si Dogs. Ngayong araw guys, nangawil na naman nga pala kami para makapangdiskarte ng pang-ulam dito sa ating mga mangroves. At nakakatuwa lang guys na marami pa rin talaga tayong nahuhuli dito sa ating mga pinagkakawilan. Kaya nga guys, nung nakarami lang kami ng huli dito ni Dugong ay dali-dali na rin kami ditong umuwi sa treehouse namin para makapagprito nitong mga isda. At syempre guys, para mag food trip. What's up guys? What's up mga napadaan lang? So ngayong araw nga guys, eh, may mangroves adventure na naman tayo at mangangawil na naman. Masaya nga pala guys kaming gumising ni Dugong ngayong araw at kung mapapansin nyo guys, marami nangangawil dito sa lugar namin. Madawi kasi guys at maraming nahuhuli ng mga isdang yamas kung tawagin dito sa lugar namin. Pero kami ni Dugong guys, iba yung target namin at pupunta kami guys dun sa mga mangroves natin dito sa loob. Ang gusto kasi guys namin kawilin yung mga lapu-lapo dito at yung mga isdang tandain na medyo malalaki. Kaya nga guys dito sa part na to, ay dali-dali na rin kami dito nagbiyahe. Ang sasakyan nga pala guys natin ngayong araw itong si Mimo. Okay na rin nga pala guys itong bangka natin na si Mimo, wala na siyang ubo. Kami na lang yung inuubo ni Dugong kasi guys medyo umuulan lagi dito sa lugar namin. At shoutout nga pala guys dito sa mga followers na to na hindi kami nakita ni Dugong pero nagpicture na lang sila dito sa bangka nating si Mimo. Salamat sa mga solid na suporta nyo palagi. Tapos ay na nga guys, ano, nakarating na nga pala tayo dito sa pagkakawilan natin at eto nga pala guys yung mga ipapain natin, itong mga hipong pasaw. Dapat nga lang guys eh, medyo buhay yung papain natin para mas maakit yung mga isda dito. Ganito nga pala guys kami maglagay dyan ng pamain sa hipon. Dito namin nilalagay sa likod. Tapos ito guys, hahagis kong pangawil na to. Ang tawag dito sa lugar namin ay patapon. Mas epektibo guys gamitin yung pangawil na patapon kasi guys yung mga hipon dyan ay lumalangoy-langoy at kung saan saan pumupunta at sumusuot sa mga ilalim ng kahoy kaya madali silang napapansin ng mga isda. Malikot kasi guys yung mga hipon na yan. Yun guys, nakahuli wari si Dogs.
Ayan o.
Ayun o.
Ayan. Uy, kilaw-kilaw yun.
<laughs> Galing o.
Ah, gala!
Ayos ah. Si Dogs guys, ang una nakahuling ano. Isda sa atin, natandain. Grabe, napakaswerte naman ni Dugo ngayong araw kasi siya ang una nakahuli ng isda. Nadala, nadala. Nadala guys. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Buol guys. Yes. Sinabit na niya eh. Nadala pa oh. Ayan o. Good. Yan na. Nakadali naman si Dogs. Baka wala pa yan. Tasi na, tasi na. Baka wala pa yan. Mukhang swerte guys si Dugo ngayong araw at mas malaki yung nahuhuli niya kaysa sa akin. Ito nga pala guys yung isa lang yung nahuli ko sa kanya. Dalawa na kaagad, nakakainggit naman. Tara guys, dali. Ayan o. Ayan o. Tandain. Kaso medyo malaki pa rin yung nahuli ni Dogs. Maliit lang itong akin. Nabunso tayo. Pero goods na rin guys. At least hindi na tayo na zero. Huli ka. Patay ka dyan. <laughs> Yung guys oh. <laughs> Dali, let's go. Tandain na naman. Munti ka na oh, makakawala na oh.
Guys, oh, limang peraso na. Pakita mo sa kanila, Chong. Ayun, oh. Ayun. Let's go. Ito guys, nakahuli na naman tayo. Let's go!
Yeah, iba, iba.
Yes!
Yan, dumalagan na, ano, malagan.
Ibang, ibang kulay. Dumalagang tandain. Ayun, oh. Ayan na, kilot, likot, oh. Malikot. Sa wakas guys, bandang huli, nakabawi tayo kay Dugong. Medyo marami tayong nahuli dito. Apat na peraso nga pala guys yung nahuli kong isda dito. Tapos kay Dugong, dalawa lang, pero medyo malaki yung kanya. Kaya sabi ko sa kanya, dahil medyo marami na rin kami nahuli, mag food trip na rin kami. Kaya nga guys, dali-dali kami pauwi dito sa may treehouse natin. Grabe yung galawan ni Dugong dito. Para nag-racing lang siya guys ng bangka motor, yung mga lumalaban sa mga tournament. Bago nga pala guys kami magluto, gusto ko lang humingi ng konting pabor sa inyo. Pakipalo nyo naman tong page ng tita ko. Diyan guys ako nagmana kami ni Dugong kung paano kami mangawil. Ilalagay ko guys sa comment section yung link ng kanyang page. Pakipalo nyo po sana siya. Tapos ayun na nga guys, ano, balik tayo dito sa vlog natin at nalinisan na rin nga pala guys ni Dugong sa part na to yung mga nahuli naming isda. Ipipirito nga lang pala guys namin yan ngayong araw at sabi sa akin ni Dugong siya daw ang magluluto. Baka guys hindi nyo natatanong, talagang expert yan si Dugong magprito ng isda. Kadalasan nga siya guys napapagalitan ng tatay niya kasi medyo sunog lagi yung kalahati. Pero sabi niya sa akin guys, okay lang naman daw yun. Yun guys ang tinatawag daw na half cook. Tapos ayun na nga guys, ano, agad na nga palang sinalang ni Dugong dito yung tatlong malalaking tandain. At habang nagpiprito nga dyan guys si Dugong, ay binahugan ko muna dito yung mga alaga nating bangus. Abang-abang lang kayo guys sa mga update natin dito sa mga alaga nating bangus. Di kasi sila guys basta makita sa camera at sobrang ilap pa nila. Tinuturuan ko pa sila guys kung paano kumain. Medyo mailap kasi guys, kaya kasi nasanay rin namin yan sa tao. Gusto ko nga lang pala guys i-share sa inyo yung mga alaga kong baboy dito. Yung sa akin nga pala guys dyan ay tatlo, tapos doon sa camera girl natin ay dalawa. Tapos eto naman nga pala guys yung mga alaga ni Dugong dito sa kabilang ulbo guys. Ito tatlong peraso din guys yung mga alaga niya dito, medyo malalaki na rin. Kaya kasi guys nag-aalaga si Dugong, baka daw kung sakali magpakasal siya, eh, meron daw siyang ihahanda. May alaga rin nga pala guys kami mga pato dito at nanganak na nga pala siya guys. Grabe, sobrang cute naman yan, parang si Dugong lang. Maya-maya nga lang guys ay nag golden brown na rin kaagad itong ating niluluto. Syempre dahil si Dugong ang nagluto niyan guys, sabi ko sa kanya ako magagawa na masarap na sausawan dito sa part na to. Nagulat nga lang guys ako dahil bigla sumulpot dito si Dugong sa likod ko. Eto nga guys, nagtimpla nga pala guys ako dito ng kalamansi, tapos nilagyan ko nito mga rekado ng suka. Syempre nilagyan ko na rin guys siya ng toyo at grabe, sobrang solid niyan guys mamaya pag sinausawan natin itong malulutong na isda. Kaya eto na guys yung mga pupudtripin natin ngayong araw ano. Bago kumain guys, wag na wag natin kakalimutan lagi magpasalamat kay Lord. So yun guys, what's up?
Guys, tayo.
Ayun, naluto na tayo at naluto na natin yung mga huli natin sa kawil. Kaya samahan nyo kami kumain ni Dugong. Let's go! Ang lakas ng hangin dito sa taas ng treehouse natin. Oh, ayan guys. Solid na solid na naman ang laman ng mga isda natin, oh. Siyempre, sasawsaw natin yan dito sa mahalang na suka. Tapos toyo, tapos kalamansi. Mmm! Solid! Sawsaw!
Sarap! <laughs> Kain guys!
Kain!
Malutong! Ang lutong niya oh. Malutong yung pagkakaprito natin dito sa mga isda. Kaya ko. Guys oh. Sarap!
Sarap. Grabe. Yeah.
Grabe guys, isa na namang solid na food trip dito sa taas ng treehouse natin yung nangyari. Kaya salamat nga pala guys sa mga patuloy na nag-share ng mga video natin at palagi nanonood. Kita-kits na lang ulit.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>